Intimate scenes, and this is not the first time because you did Loving Miss Bridget, which is, sabi nga nung may mga kinauukulan, ay this is somehow a sequel to Loving Miss Bridget.
Yes, Loving Miss Bridget.
Okay. So, dito, meron kayong kissing scenes, may mga intimate scenes kayo. Mas madali ba dahil may pinanggalingan na kayo or was it more difficult because you were doing, nag-level up ba because this is your second material?
Teka lang. Ah, ayan, no? Grabe, nakakamiss, no?
Ah! Ano? Ah! Oh my God!
Teka lang.
<laughs> Sandali, klaro natin yan.
<laughs>
Anong nakakamiss, Kelvin?
Ay, gusto!
<laughs>
Teka lang, ano na reaction ni Tito Boy, di ba?
Reaction ko dalawa. Oh my God! Ano nga ba na-miss mo? Oh my God, namumula ako.
Oo. Ano, Kelvin, ang na-miss mo?
Siyempre, na-miss ko yung mga moments na, alam mo yun, nagbabatuan kayo ng linya na magkatapat, ayun, parang ayun.
<laughs>
Ano pa?
Yun naman, Tito Boy. Siyempre kasi yung kissing scene namin dito, sila yung nag-guide sa akin doon.
Wow!
I mean, sobrang nahihiya ako eh.
<laughs>
Nung first time ko kasing gawin yung ganong klaseng scene sa TV. So nanginginig ako, di ko alam kung paano i-approach. Parang nahihiya pa akong aminin. Kay Direk ko pa lang sinasabi, hindi pa ako umaamin sa kanya na hindi ko alam kung paano yung gagawin ko.
Did you talk to Beauty? Beauty, did you talk to Kelvin? Before you do kissing scenes and intimate scenes, napapag-usapan niyo?
Kinausap... Yes, of course, Tito Boy. Parang sinausap ko muna si Direk, Direk, patulong naman po ako.
Opo.
Di ko po alam gagawin.
Saan ka nagpatulong?
Sabi niya, huwag ka mahiya. Sa kissing scene.
Oo.
<laughs> Nung Loving Miss Bridget pa naman.
Ito, tanong ng layman. How do you prepare for a kissing scene? Nagto-toothbrush ba kayo?
Siyempre, Tito Boy.
Ganun ang preparasyon?
Oo, Tito Boy, dapat respect.
Mouthwash, etc.
Ay, ano talaga.
That's respect for the co-actor.
Ako talaga pag may kissing scene, sa harap ng kakissing scene ko, binubuksan ko yung <laughs> toiletry bag ko.
Yes.
Nagaganon ako na toothbrush. Kissing scene tayo later, diba? <laughs>
Bakit? That's your way of delivering the message na nire-respeto kita, I prepare for this.
Yeah, I mean, yeah, because I don't wanna smell bad and I don't wanna kiss someone na baho yung breath.
Yes, so.
Machichismis ka nun at forever kitang maaalala na mabaho yung breath mo.
Ayun oh! Grabe.
Right.
Ah, oh. Ay!
Ay!
<laughs>
Lumagpas!
<laughs> In an interview, you were quoted to have said na madali naman ang kissing scene dahil gwapo si Kelvin.
Oo naman, Tito Boy, magpapaplastic pa ba ako? Mahirap talaga makipaghalik-halik pag, hindi ganun ka.
Yeah.
<laughs>
<laughs> So itong ano, itong
Pag gwapo, kahit nakapikit, go!
<laughs> After all, mas madali na.
<laughs>
Because ang pinanggalingan nyo, Loving Miss Bridget, kahit papano meron na kayong relasyon.
Sobrang, sobrang dali na, Tito Boy.
So inuulit ko, ano yung na-miss mo?
Oh my gosh.
Yung mga eksena namin dalawa.
Mga eksena.
Yeah. Saka yung syempre experience ka-work talaga si Beauty. Sobrang ano niya eh, particular niyan sa mga scenes at saka sa emotions.
Nati-take two ba kayo sa mga kissing scenes?
Yung unang ang beses, nag-take two kami doon kasi nanginginig ako saka masyado ako nagmamadali.
So, nag-adjust sila direct, naglumabas ibang tao.
It's okay, Kelvin.
Yeah.
It's okay.
Hindi ko ma-explain.
It's okay.
<laughs> Huwag ka na magpaliwanag. <laughs>
Don't explain. It's okay. <laughs>
Pero,
Naiintindihan ni Beauty. <laughs>
Naintindihan kita.
di ko talaga, mahirap i-explain pero, you know.
Pawis na pawis pa naman yung kamay niyo.
Oo. <laughs> Oo.
Oh, makaawa ka.
Okay.
<laughs>